Instagram post ni Maymay na mapapanood din natin sa Facebook po ay narito na. So yan po ang kanyang ipinost sa kanyang Instagram. Ang picture niya with Lou Yanong, ang damit niya nakasuotan sa MediaCon. And of course, ayan, reposting ng mga post ng mga kaibigan at kasamahan niya sa Roja sa kanyang mismong Instagram, mga kaibigan. And even the post of Star Magic Philippines ay narito po, at ang post ng, tara, hindi ko mabasa. At ang post syempre ng ni Jewy Hair, mga kaibigan, sa Instagram. Pupuntahan natin yan mamaya. Pero bago pa man na nangyari itong MediaCon ay nagpa hairdo muna si Maymay. Nagpaayos ng buhok at nagpabangs sa 01 Story. Every day is a good hair day with at 0 Story, mga kaibigan. So yes, yan po ang nakita natin. Meron pong ads na si Maymay sa kanyang Instagram at sa kanyang Facebook. So every time na mapadaan tayo dito ay meron pong pa-ads at mapapanood natin ang mga pa-ads na yan sa kanyang Facebook account. Ayan po. Ganyan po kaganda ang Inday natin na pinapaayos sa lang buhok. Sana pahabain. Pataasin niya na ang hair niya kasi namimiss na rin syempre natin ang mahabang buhok ni Marydale Maymay Entrata. Ayan, kagwapa daw ni Inday, prete ng kabugera, kahawig na ni Maymay si Kim Dami. Makapagpahaba ka uli may tapos na ang taping. Hindi pa po tapos kasi cycle 2 pa lang tapos. At continuous pa rin syempre ang lock-in taping nila after maumpisahan itong seryeng Roja on November 24. I love the way she loves herself. The happiness in her heart blooms through her aura. So pretty, may maingat ka palagi. Ang ganda niya na lalo siyang gumaganda dahil po syempre in love si Inday. So kung ano nararamdaman mo, re-reflect yan sa mukha mo at sa appearance mo, mga kaibigan. Huwag natin kalimutan yan. Hindi na tumatanda si Maymay, lalo lang siyang naging young looking with their hair. Pero syempre, we want to see again the long hair of Marydale Maymay Entrata para magkaroon siya muli ng mga pa-shampoo na mga endorsement, mga kaibigan.
Kahapon po or 20 hours ago ay napasugod sa labanan itong si Mr. Alt the Bus, mga kaibigan, sa pagde-defend kay Maymay Entrata dahil siya po ay napa-shout out sa Twitter. Ang sabi niya, sa mga syunganging DonBelle fans, pag di minimension ang idol niyo sa tweet, huwag kayong sawsawera. Di ko na yan ibubugaw si May sa kay Donny nyo kasi si Maymay sobrang saya na sa love life nyo. Ang tatanga nyo, kaloka kayo. Sabi kasi dito, may mga nagre-react sa post ni Alt the Bus. Sabi dito, sana alam mong nakaka-trigger po ng emosyon yung tweet mo po. Dati din ako shipper ng Maydon. I love them both but individually, wag naman ganyan. Pwede naman mag-tweet ng maayos at mas masaya daw. Liana is saying masaya na nga tapos kayo mga uhaw sa desperada pa rin. Kasuka. Names hidden, shade thrown. We still know who you mean. We weren't born yesterday. Oh, your ego's hurt. Belle just naturally steals the spotlight. Love her or hate her. She commands attention. Sabi ni Yam, mga kaibigan. Alex is saying may pa-out pa si Palmadro. Sabi ni Trishling, sa sarili mo yan sabihin. Ha ha ha. Ann is saying, kahiya naman sa mga literal na aso. Ikaw sobrang 8080. Salamat naman. Bobo daw. Mas tanga ka. Ayun, nagkaaway na sila. Ang co-fan nyo ang may kasalanan ng lahat na to. Sinimulan niya kasi, binubugaw niya si Maymay kay Donny na happy na si Maymay ngayon sa jowa niya. Kasalanan ba ni Belle na siya ang special guest ni Donny? Aba, nagkaawayan na sila. Pero yes, mga kaibigan, tama naman talaga. Special guest si Donny. She was invited. Meron po siyang special seat sa premiere, mga kaibigan. And she is sitting next to Miss Cory Vidanes, Mr. Carlo Bayon, Katigbak, and then, of course, nandun si Darren. So, may mga pangalan sila doon sa premiere night. So, kung na-steal man ni Belle Mariano ang spotlight, that is because mas maraming fans ng DonBelle ang nakapasok and support kay Donny Pangilinan as Bubblies ng DonBelle nga po. So, kung marami mang nag-cheer kay Donny and Belle at that time yesterday, that is because mas marami ang attendance nila kumpara sa attendance ni Maydon Shippers, mga kaibigan. So talagang kulelat at Ang tawag dito, at konti ang napacheer kay Maymay and kay Donny. But then the point is, all of them are all expected to be there sa pa-red carpet na yon. And kung may nag-cheer, syempre, mapapansin din talaga yan at mapapansin ng management. Pero dahilan lang sa konti ang nakapasok, syempre, so kukunti din ang napapacheer kay Maymay and kay Donny. But it doesn't mean they love their artists less. Kasi nga po, nagkakaroon sila ng mga project dahil sa love sila ng management nila at iniingatan, binibigyan sila ng mga blessings. And so yes, kung may maraming supporters, that is so fine. They're still a viewer, mga kaibigan. Viewers sila na pwedeng magpapataas ng viewership ng Roja. And seeing how Belle is so supportive to Donny and Donny is so supportive to Belle, that is, I think, enough reason for everyone to be settled down. There is nothing to be worrying about. Kasi both Maymay is having a love life and Donny is having a love life with Belle, kung sila man. Pero kung hindi, wala na tayo doon, out na tayo doon. So, wala nang awayan, wala nang girian kasi pare-pareho na po silang masaya sa bawat love life nila. Sabi ni Irrelevant, wag mo dinudumihan pangalan ni Maymay. She is a good friend of Donbelle. Pero dahil sa mga account na tulad mo, nasisira pangalan ni Maymay kahit wala siyang kasalanan. Dahil lang sa mga fake fans na bobo na di alam history ng mga guesting sa premieres or launches. Kasi nga po, pag ganyang may mga premieres, expected may mga invited guests po yan. And one of them is Donbelle, one of them is Darren, and most of them are yung casts and family members ng mga cast ng Roja. So, I don't think kailangan pa nating mag-awayan at and I don't think meron pa tayong dapat ipag-worry, mga kaibigan. Kasi nga po, they are doing their job as artists. Minsan ang problema ay nasa fans, mga kaibigan. Some of them are so protective, some of them are so possessive. That is why ang ending, nag-aawayan po sa mundo ng show business. Si Maymay ba ang isa sa kumanta ng theme song ng Roja? I think yes, so you are right, Altabas. Ang ganda ni Maymay, ang ganda ng baby. Sabi ni Anna Marie. At pinost niya ang picture ni Maymay na galing po sa post ni Star Magic Philippines.
So, yes, ang off ha, agaw eksena si ate. Yun kasi ay dahil may pag-grand entrance din sa red carpet si Belle. And then, ayun, may special mention siya. And may photograph moment pa siya with Donny and Kyle. So that is it. Meron pong sinasabi ni Altabas na nag-steal ng spotlight. But then, dahil sa ang naiipit dito ay si Maymay Entrata, so maybe next time we need to consider that thing as well. Isaalang-alang natin ang every comment and every post natin sa showbiz, social medias para naman po hindi alangan ang bawat kembot at bawat kilos ng mga artista, lalo na nitong papaumpisa na ang pare-pareho nilang project. All they need these days are support and love and not war, mga kaibigan, between fandoms. So, dapat alalahanin natin gawin ang tama para sa kanila at sa kagaganda ng showbiz life po ng mga artistang minamahal natin. Alexander Lexter Jules, magandang hapon.